Mga kaisan, magse-search po muna tayo ng ano, ng mga halaman po dito. Pero nakita po namin, ari, oh, na andito pa rin po ito. Ito, oh. Siguro ay nung unang panahon pa po, ay marami nakatira dito. Yan, kasama po natin si Kautol.
Ay, magandang ano po.
Ito yung mga sinaunang bahay dito. Ito yung pinakang haligi. May nakasulat ito 1909.
Ang tagal na, ano. Ilang taon na yun?
Ito, oh.
Nagkaano na ay.
Nagkalumot.
Yun, uno yun, isa ngayon.
Ari, uno.
Oo.
19. Ari, uno. Ari, 9.
Oo. Dalawa yan.
1909. Ito, kwentahin mo daw. Ang nakakita, tinuro lang po ito sa akin ni Kuya Itog. 1909 po may simulang nakatira na po dito sa amin. Sa amin lugar.
No?
Minus mo sa 2025.
116 years.
Oo, ito. Ibig sabihin, may naninirahan na dito. Ito po yung pinakang haligi, oh.
Ay, ari nga pala ito yan, no?
1909 yan, tamo. Hindi tayo nakapagdala ng balaas ay. Aray, oh, tamo. Aray ay 9. Ito yung naano na ni Kuya Itog eh. 19.
Yan, zero.
Oh, 9. Ay, siya nga. 1909. Aray, 1. Aray po ay 9. Ayan, oh. 9.
Ari zero, oh, yan, oh.
Yan.
Ukit na ukit, oh.
19. Oh. 9.
Yan.
Pagkatagal na.
Yan, lumabas na, utol.
Iyo, ito linisin, tamo. Pit, parang may hukay, ano. Parang tinangka ding Hukayin eh.
minahin.
Oh. Tamo po. Malalim, utol. O, tita mo. Anuhin mo. Huwag mo ito isususyudin, huwag. Kamay lang, kamay. Para lumabas, tamo. Iyo ka. Anuhin mo. Yan, linisin mo lang. Kamay mo, ito, kamay, kamay.
Yan.
Para lumabas yung 1909. Huwag mo kung ano, masisira. Ay, 1809, utoy. 1809, hindi 1909. Oh, tamo. Yan, lumabas na. Yan, 18. Ayan, utol, oh. Sige, linis. Hindi 19, utol, 18. Yan. 18, utol yan. 1, 8, tamo.
Ay, lumabas nga, oh.
Sige, sige, sige. Kususin mo pa ng tsinelas mo. Hindi naman niya masisira siguro.
Ay, sige, sige.
Pwedeng i-search din niya ng ano, ng mga, malay mo, yung palang unang panahon pa ay may nakatira dito.
Ito, yung 18.
Ay, 1809. Kwenta, utol. Kita mo, Kuya Yuan, 1809.
Kitang kita.
Ayan po na, lumabas na, oh. Uno. Walo. Oh, walo.
8 0 9. Si Kuya Itog po ang nag-ano nito eh, no?
216 years.
Ha?
216.
216 years.
Hmm.
Ibig sabihin, nung unang panahon pa utoy,
Meron na dito.
meron na nakatira. 1809.
Lumabas na yan, oh.
Ito, mukhang minina rin na ito, oh. Hindi ko lang alam kung tubog ng kalabaw. Sige tol, tamo. Pakita mo.
1809 yun. Kitang kita.
Grabe ano.
Tagal.
Hindi, sa mga searcher, pwede niyang anuhin yan.
1809 yun, kita-kita. Ano? Siya nga.
200 ano to eh?
16.
16 years.
Oo. Ganun katagal.
Tamo.
Tagal yan eh. Dalawa yan ayun, oh.
Ito po oh.
Apat yan sigurado. Nawala na lang iba.
Ito po ay haligi dati ng batangan po ng ba. Iluhan kaya o bahay? Parang iluhan eh. Ngayon pa isa. Dalawa. Ito nga pa, ito 1809 na pa, grabe ano. Ilan ang tataon na tol?
216 years.
216. Ito ata yung bangang na ano, bang. Tamo tol.
Baka nga ano.
Bangang nabasag ito. Ayun, basag. Pero ang sabi nila dyan ay ano, parang kilala din ni Kuya Itog ang nakatira dyan ay.
Natabunan. Isa. Ayun pa isa utol yun, oh. Parang pantay lahat ay, oh.
Iluhan ito dati siguro. Baka isa rin siya nga ano.
Ayun pa isa, oh.
Man.
Yun. Yung bato.
Hindi siya nga ano.
Apat. Magkakapantay.
Kita po pala oh. 1, 8, 0, 9. Pag po mababalaas ng maganda kitang kita. Ano toy? Utoy, tatagain mo toy. <laughs>
Gagalaw ka.
Dito may nalabas pong ahas, kaya kami handa. May nalabas po ditong ahas pag po yun ay pinapakailman. Dito, ito naman ito yung pinakantong ko. Oh. Dali ka. Utoy.
Ano yun?
Pinakantong ko ito. Ito yung mga, ito pang haligi utol. Oh, dali ka.
Tindig na ano, square.
Oo, ito. Haligi po ito. Ng bahay din, tamo.
Bahay mansion.
Hindi, yung mayaman daw nakatira dito eh. Sabi nila. Tapos ito yung pinakantong ko. Oh.
Yan.
Dito, tatlo yan eh. Nakita ko na yun dati dito. Basta meron siyang tungko ng ano. Yan na nga. Masukal na eh. Yung ba ito yung sinaunang lutuan?
Sukal na.
Ito po ay isang uri din ng hantik na napakalaki. Yan, ang sakit po niyan. Palakat ka po niyan pag nakakat ka niyan. Palakat ka. Ah, laki. Ayan. Ano kayang pangalan niyan? Siya po pala ay ano? Tricondyla Anolicornis. Ah, pag nakagat ka niya, ay Diyos ko po. Pagkasakit. Akala ko dati hindi na nang kikisot. Na, nang makisot na ako eh. Palakat ng sakit. Isang uri siya, big hantik po kung tawagin. Tiger beetle, Tricondyla.
Mga kaisan, magandang umaga po. Yan, dami nagre-request dito mga kaisan. Mga kaisan, mag-ano ka naman ng vlog na picturean mo kung ano yung uri ng hayop na naandyan sa inyo. Oh, ay ngayon, sige. Ngayon lang natin magagawa ay. Ngayong umaga po. Yan. Dito po kami sa ano, sa paligid lang po ng bundok. Sa <coughs> ano natin, sa gulayan. Susubukan natin kung ano yung mga makikita po natin. Medyo maano nga kasi, medyo maulan. Sana lumabas po ang ano, yung mga layagan, mga iba't ibang uri ng hayop po. Tsaka po ibon. Minsan po ay pag gantong medyo maulan, madalang po sila lumabas eh. Nalabas po sila pag mainit. Para po bang sila nakayupyup. Ito eh. Ari po ay ano, yung gilamo, dalupani po. Ito po ay nakabitin laang po sila. Pero pag po nahalabi ka sa liig, maano po, makati. Yan mga kaisan, isang uri po siya ng paru-paro po na marami dito sa aming lugar. Yan, isa ito sa mga kaisan sa nakikita. Pero hindi pwede namin laksan ang busis kasi pag nakakakita kami ng mga iba't ibang uri ng ibon, sayang anong minsan mga kainsan yung ano, anong pangalan ito, yung lawin.
Lawin.
Ito po, isi-search po natin yan kung ano yan. Paru-paro po. Ano siya mga kainsan? Stripe ringlets. Kung tawagin po. Yan mga kaisan, bikuyo po. Dadalhin mo ito eh.
Sige.
Nakita lang po namin, klase pong naiwanan po ng mga magniniyog. Siguro naman po yung normal na sa inyo, ari. Bikuyo. Nakita po namin ni Kuya Miko.
Nakakita po kami ng hinaraw mga kainsan. Yan po. Mga hinaraw po na niyog. <laughs> Mga ginabo po yan, ginabo. Alam po yan ng taga Quezon yan, hinaraw.
Mm.
Mga manjajabo. Alam po yan ng mga taga Quezon. Ito po yung ang bibilis po. Yung mga rat snake mabibilis. Pero ito po ang kalimitan na nahahuhuli, nakikita namin. Mga bikuyo po. Ito, dalawa na yung bikuyo mo.
Mm.
Bikuyo. Mga kaisan, sobrang laking puno po. Pwede ka na magkamping sa loob po ay.
Mm.
Ano po yan? Antipulong babae. Antipulong babae po. Bahayan po siya mga kaisan ng ano, bayawak po. Puro bakas ang bayawak, pagtaas. Yan mga kaisan, dito po kami sa kubo. Narito pa po yung nakita namin nung minsan pa na paru-parong pagkalaki. Ito po ay ano, ginagawa nilang anakan po ba? Maray po tulo yung ano, pupa. Yung po bang paitlugan po ito nila no minsan ipagkadami. 8. May naabot pa po kami isang bagong pisa oh. Diyan sa likod utoy. Ayun po. Oh. Yan. Yung po bang kulay brown. Ari po oh. Yan. Kita baga. Ari po. Yan.
May pampabuka ko yun.
Ayun pa, mapipisa pa po yung ano ngayon yan oh. Marami po dito. Yan.
Meron pa dito yung pakita.
Nahan. Yan si Kuya Migo po kasama natin tsaka si Kuya Yuan. Toy. Ay, naay po ito yung mga bagong pipisa oh. Ginagawa nga itong ano to, ospital.
Oo nga.
Dito sila nanganganak. Ayun oh, ito oh. Ito yun na.
Mm.
Ay, naay pa pala isa ito oh.
Ayun.
Ayun.
Kasi mamamatay na oh.
Ay, mamamatay na siguro.
Mm.
Ay, mamamatay na siya. Ayan po oh. Siguro dito na rin sila nagpapakamatay. Ba't parang ganun? Oh, bago lang ang pisa.
Nakabagong pisa kaya nga.
Ari, pag pumunta sa bahay sabihin, ilulo at lula, huwag niyong kikibuin yan. <laughs> Hindi totoo yun, ano. Tabi, dumalaw ang lula ninyo. Pag sa Pilipinas, huwag niyong kikibuin yan, lulo niyo yan. Ay, paru-paro, napagbintangan pa yung paru-paro ay.
Ari po yung mga itlog nila oh. Wala ito yung kulay green na malaki.
Wala pa yung mga ano, parang uod.
Noong nakaraang linggo, ano pagkadami.
Dami.
Nga sa walo nga, ganun, binilang ko. Si-search ko nga mga kaisan kung anong pangalan noon. Atlas Moth. Hercules Moth. Ay, ari Atlas Moth. Marami pala siya. Ari ay Atlas Moth. Hercules Moth. Ah, may ibang ano-ano. Ayan po. Oh. Atlas Smooth po yun natin ito. Atlas Smooth po. Yan. Ari ay ano ito eh, ano. Hindi ko alam kung anong pangalan ito, pero ito edible. Kung tawagin po sa amin ito mga kainsan, timyang. Ito. Oh.
Nakakain yun kuya.
Edible ito. Hindi lang natin kung ano tunay na pangalan po nito sa English. Yan. Timyang po.
Nakakain.
Oo ah. Nakakain kami mga bata, timyang po.
Yan nga. Maasim.
So search natin, mabuto lang. Sinesearch ko po mga kainsan kung anong tunay na pangalan niya sa English. Pero nung bata po kami, pag ngayon hanggang ngayon nakakakita po ako, akin pong inaano. Maganda yun. Masarap ano? Ito. Oh. Langgam yun ah. Nang dumi doon ang aking kuko. Hindi, binabasa lang po kung anong pangalan. Dito lang po kami sa paligid ng palayan po.
Teka, teka, teka.
Ang ganda oh.
Ito na ano.
Focus mo utoy. Ayan. Pitik uno. Pitik uno ho. Hindi pa siya nalabas eh. Isa pong uri siya ng ano mga kainsan, Eustala. Eustala. Ang tawag pronounce ito, Eustala. Eustala po. Ayan no. Gagambang bahay. Eustala pala uto yun. Marami din tayo natututunan ano. Mga kaisan, marami din kaming natututunan. Eh, dati hindi namin alam ay basta't yun ay pitik uno. Pag nasa bahay, gagambang bahay. Kumbaga may aral din. Ano man na rin utoy? O siya nga ano. Ari po oh. Ayan oh. Ayan, focus mo utoy. Ayan po oh. Isang uri ng gilamo. Ang tawag po sa amin yan ay gilamo. Sa inyo kaya? Ito oh. Makati po ito. Insekto pala yun eh. <laughs> Insect pala siya utoy. Insect pest disease ah. Siya nga, ano pala siya? Isang uri pala siya ng ano to eh.
Insekto utoy. May ispat tayo mga kaisan. Itlog ito ng ano, ng ang tawag ito, palaka. Pero nakakapagtaka, ang taas ng itlog ng palaka po eh. Dali kayo. Yuan, otoy, cameraman, anong pagkakaalam niyo dito? Kuya Miko, dali ka. Anong pagkakaalam mo dito? Sa atin na itlog ng palaka, ano?
Ay, oo.
Taas. Search natin yan kung ano po talaga ito. Pero itlog ng palaka ito, ayan po. Search pa rin natin. Kukon. Ah, iba. Iba ang nalabas utoy. Salaw. Iba ay. Iba yung nababasa niya. Dapat ay Wikipedia, ano. Yan ang bibilis ng mga ibon mga kainsan. Aba. Are po, hindi ko alam ang pangalan kung ano are. Pero are po yung mahal sa Maynila. Are oh. Ito po, isa rin sa napakarami sa amin. Are. Ayan mga kaisan oh. Kahit po sa ang sukalan, napakarami. Hindi ko alam kung anong pangalan. Ang pangalan po pala niya mga kaisan, napakadami dito ay Scindapsus Exotica. Ayan. Oh. Yun ang nakikita ko karamihan. Kahit sa Wikipedia. Oh. Yun pala yung ano, pang indoor po, indoor house. Pwede siya sa loob ng bahay. Marami din yan, no? Dami mong mga halaman po na ano. Kumbaga hindi ko po ba alam ang ano, ligaw na damo. Yan po si Kautol, oh. Ito po ay ano, isang uri din po ng halaman. Ewan ang pangalan nito. Ginagawa din po itong ano eh. Halamang gamot daw po ito.
Hindi ko
Search natin mga kainsan kung ano ito. Halamang gamot daw po ito. Malimi, ito pala yung hinahanap ninyo. Yun! Kingfisher yun! Ah!
Yun, utol, ayun, laki yun, ayun, oh. Yun! Ayun, oh.
Ay, uwak.
Uwak.
Ay, parang normal na yan. Ay!
Dumakawan, utol.
Tabing ilog. Pagkalaki nga ng ilog ay malulunod tayo doon. Aba, mapahasa kayo doon ay.
Saan na rin?
Saan?
Susuotin mo.
Yan mga kainsan, si Kautol po.
Ah, magandang umaga mga kaisan.
Tanasian plants. Isang uri din po pala siya ng orchids mga kainsan. Kumbaga halaman, pwede rin. Gamot din po siya. Halamang gamot. Tanasian plants. Ayan po.
Ay,
Yun ay lumalabas sa kanya eh. Tanasian plants naman. Ano, tama kayo ano. Yun yun na ano. Tanasian plants. Ang dami pala. Puro mandurugas po ng niyog ang nasa lubong namin. Ay! <laughs> Bawa ay ano biro. Aray, matagal ko na po nakikita ang bulaklak. Hindi ko alam kung anong pangalan. Para po bang kepyang? Ito po.
Eh, papasearch ko po sa anak ko. Ay, yung anak ko po ay ano ay journalist po. Ay mahilig siyang mag ano. Hindi po ito aking camera, kay Ate Shin po. Ay parang siguro ano din niya, aaralin din po niya. Kaya isaktong-sakto ay ano po namin. Sinesearch ko po ba?
Tao, tol, tayo pumunta ng ilog. Sasamahan ko kayo.
Ta, dini.
Tara. Oo, medyo palaki ang ilog.
Marami po dini ay nakasalubong mo yung pagkalalaki ko parang galibro ang liig. Sabi ni Kuya Nanti, takbo ka dyan. Oo, takbo yan, amigo. Oh, maulan ano.
Hindi, maulan. Maulan.
Manggutom. Oh.
Oh. Mamaya na ako. Baka ako, kakain ko lang ito.
<laughs> Ayaw, sinusubukan ko yung cameraman eh. Ayaw. Mayaman po ng ulan. <laughs>
Ano ba? May kapalit ka na.
Saludo po ako sa lahat ng kumbaga nagkakamera at saka ano, lahat na nagsisearch ng ganito. Pakahirap po, hindi basta-basta pagkadaming niknik. Yan ang ulam po ay anong ano, pagkakate. Aba, saludo po ako sa inyo. Sa mga magjo-journalist, sa mga journalist, yan. Sa lahat po, lahat, sa lahat ng larangan ng ano, pagkahirap. Pero ang maganda naman, masaya. Kaya lang pag nakasalubong po kami ng ahas, natakbo-takbo din po eh. Hindi pwedeng ano. Tama eh. Ang ganda. Dapo. Ang ganda po. Oh, dapo. Mga kaisan, mga mini pools oh. Hagdan-hagdan pool. Ang ganda. So. Bale, ano mga kaisan? Ang lalabasan natin na rin, malapit sa bukal. Tapos ay malapit siya sa bukal ulit. Mas malapit. Tapos ay malaking ilog na po ari. Kuya Mix, may target tayo. Yun oh. Oh, gara.
Ganda niyan.
Yun oh, ito oh.
Sarap niyan. Lubi-lubi.
Ginataan po. Yun po oh.
Ano, tol?
Oh.
Ayun oh. Ah. Lubi-lubi po. Teka, uulam lang natin kahapon ay. Gusto mo ba doy?
Sawa pa.
Sawa pa yan. Oh. Nagpapanghap din na daw po ang tiyan ay. Laging gulay. Pero makasustansya naman sa katawan yan. Ang dami pong niyog-niyugan dito pero hindi ko po alam kung ano talagang ano po English.
Ang dami ano tol.
Oo, hindi ko nga alam kung anong English ay.
Tawag pati.
Kung ano talaga ba siya. Siya po pala isang uri ng cabbage. Totoo nga pala. Cabbage po. Lubi-lubi, libi-libi, niyog-niyugan. Ari naman mga kaisan, naiwan po ari. Isang uri po ng ito po maraming pulot sa loob, naiwan. Yan o. Nasa loob po yan.
Hindi namumulot.
Hindi. Yan mga kaisan, pauwi na po kami. Dini po, ang mga ibon ay pagkailap. Kailangan ay yung camera po ng lens ay yung bang nahabang kalahatin di pa. Ay, naku po. Hirap yan. Saludo po sa inyo lahat. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po!